Ano? Saan ka pupunta, ha? Ha? Uy, kinain yung damo. Patay ka sa akin. Yeah. Gagawin kitang higaan eh. Asan na yung ibang mga kambing? Mga kambing. Yari ka sa akin. Wacha. Wacha. Eh, wacha. Saan ka pupunta, ha? Ito pa. Wacha. Saan ka pupunta? Wacha. Oh. Wala, magkagabi na.
Stop it. Get some help.
Steak. Ayun, oh. Nanggaling na ata tayo dyan. Hanapin muna natin yung village. Nasaan na kaya yun? Diba? Yan. Oh. Nakasakay na tayo sa bangka. Sa wakas. Sa bangka. Alam mo eh. Okay. Saan kaya may ano dito? Uy, may nag-aabang pala tropa. Nag-aabang. Ito. Ano pa to dito eh. Puro disyerto to eh. Oh. Oh, tinan mo, disyerto. Uy, uy.
Nice.
Uy, nakakita na naman tayo.
Wow.
Eh. Oh, no! Tik, ano yun? Lumubog.
No! God, please, no! No! No!
Oh, man. Ano nangyari dyan? Ano nangyari sa barko natin? Lumubog na. Oh, man. Ah, ano naman? Ano? Tawag dito. Nasunog.
Oh, man. Ang na nakita tayo dito ng gold. Ayan. Ay, pucha ah. Ano ba? Ano ba natin ito? Ay, patay, patay. Nabasag siya. Oh, man.
Oh no!
Okay. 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 Tanggalin natin itong lava na yun. Saka natin ito i-mine. Ano yung gold na yun? Wala. Tapon na nga natin ito. Hindi ko alam kung para saan yan eh. Lagi ko pala tinatago yun. Alam ko na. Ayan eh. Sabi ko na eh. Na ano siya. Nasunog. Na-stuck. May mga portal pala dito. Sino kayang gumawa nito? Ay. Oh. Yun oh.
Sana all.
<laughs> Yeah, boy.
Nakakuha din. Full set armor na tayo. Let's go. Fire charge. Hey. Nice, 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 nice. Okay, anong tatapon natin dito? Eto. Yan, tapon natin yan. Let's go. Meron na tayong anong tawag dito? Full set ng armor, boy. Let's go. Nice one. Tuloy. Okay.
Okay, ano na lang. Ganda na ng ano natin, oh. Oh, helmet na lang kulang. Helmet na lang. Let's go. Eee, naka-golden ano na tayo. Golden suit. Oo, oh, ganda niya na. Asa na yung ano natin? Golden pala. Ayan. Golden pala. Tapos to golden shovel. Okay, mabilis ata to man eh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ganda oh. Try nga natin dito. Try natin na mabilis to bumasag. Bilis. Saan yun? Ang bilis. Let's go. Let's go. Left shift. Ah, press left shift. Ayun lang pala. <coughs> Uy. Kailangan pa tayo ng mga portal. Mga portal dito. Uy, ang daming ano dito. Wait lang, wait. Wait, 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 wait. Nababaliw na yung bangka ko. Yan. Ito. Minahin lang natin to. Para may mga ilaw tayo. Wala na tayong ilaw eh. Yan. Yan. Okay, okay. Gagawa kasi tayo ng ilaw. Kandila. Kailangan natin ito eh. Pangluto ng mga ano. Tara. Tara, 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 tara. Saan tayo pupunta? Saan na tayo pupunta? Baka makita pa tayo dito ng ano. Parang portal tas ano. Sumabog na portal. May mga laman yung chest dun eh. Naka-easy gold tayo dun ah. Doon, tawid lang tayo dun. Tawid lang tayo. Tapos, uy, may ano dito, may pasukan dito. May nakita akong kuweba. Kuweba ng ano to?
Okay, pumasok tayo dito. Ay, akala ko naman may ano, daanan. Okay, saan na tayo pupunta? Ay, huwag kang mag-drive, boy. Parang lasing ah. Lasing ka ba mag-drive? Lasing ka ba? Uy. Bangga, bangga, uy. Bangga, bangga. Lisensya. Walang lisensya to, boy. Uy, ano yan? May nakikita akong gold dun ah. Okay. Ayun oh.
Oh my God! Wow!
May portal na naman dun, boy. Let's go. Ayun oh. Nakakita na naman tayo ng portal.
Damn!
Eh. Sana may magagandang laman to. Magnanakaw tayo. Ayun oh.
Nice.
Nakakita na naman tayo ng portal dito, boy. Uy. Aray ko. Meron pang gold na ano dun, oh. Gold block. Ito kaya, ano kayang laman nito? Ano kayang laman nito? Ano kayang laman nito? Sana helmet na. Helmet na sana laman yan. Yan po, may gold block dito. Ito, basagin muna natin to. Wait lang, may ano pa ba tayo? Ano yung pwedeng ialis dito? Alisin na natin yung... Wala tayong pwedeng ialis eh. Eto, netherrack. Hindi naman natin kailangan yan. Gold, gold, gold. Yak, walang nakuha. Walang laman. Ito ang ating main event. Ano kayang laman nito? <laughs> Sana helmet na. Helmet na sana para kumpleto na ang ating armor suit. Yeah. Yan oh. Helmet na lang oh. Helmet tapos shield. Shield na lang. Let's go. Buksan na ba natin to? Buksan na ba natin yan? Ano kayang laman nito? Ano kayang laman nito? Okay. Uy! Yak! Obsidian lang.
What? What the f?
Carrots. Yay. Mahalaga ba to? Ito. Para saan ba to? Iron, iron, iron. Para saan yan? Ito, flint. Pampasabog to eh. Obsidian oh. Ano kaya pwede nating ano dyan? Saan natin to lalagay? Ito. Ice Bucket Challenge. New recipes unlock. Golden carrot. Ito, alisin na natin itong espada niyan. So, yun lang. Yun lang yung laman niya. Pangit na laman. Di man lang helmet. Kala ko helmet na. Sayang, sayang. Kala ko helmet na yung laman eh. Gagabi natulog muna tayo. Yan. Ice bucket. Anong ice bucket? Ice bucket. Ano yun? Para saan yun? Okay. Saan yun? Yan. Okay. Gagala na tayo. Hanapin na natin yung village. Ice bucket. Okay. Wala dito. Sana makita tayo ng mga ganun.